Welcome sa Mister Tutorial. Dito sa channel na to, tuturuan kita kung paano mag-reuse ng content at video clips ng legal at ligtas sa copyright. Matututunan mo rin ang kaibahan ng may at walang background music sa YouTube Shorts. Alin ba ang mas effective at alin ang mas mabilis mag-viral? Kung gusto mong kumita, matuto, at mag-grow sa YouTube gamit ang A I tools, free resources at tamang strategy, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutang mag-subscribe dahil araw-araw may bago tayong tutorial at tips para sa content creators tulad mo. Tara na, simulan na natin! Ang first topic natin ngayon ay ang muling paggamit ng content, repurposing, ligtas at mabisang paraan. Ang muling paggamit ng content, tinatawag ding repurposing, ay matalinong paraan para makatipid ng oras at mapalawak ang iyong audience. Pero para gawin ito ng tama, lalo na sa mga platform gaya ng YouTube, sa TikTok o Instagram, dapat mong iwasan ang copyright at siguraduhin may dagdag na halaga ang content. Narito kung paano ito gawin ng ligtas at epektibo, legal na paraan ng paggamit ng content. one. Gumamit ng royalty-free o Creative Commons na content. Mga site tulad ng Pixabay, Pexels, Unsplash para sa video litrato. Gumamit ng YouTube videos na may Creative Commons, C C B Y, license. Pero siguraduhin basahin ang lisensya at magbigay ng credit kung kailangan. two. I-transform ang content. Magdagdag ng sariling voiceover, komentaryo, text o visuals. Halimbawa, gawing highlight reel ang isang podcast na may subtitles o mag-react sa isang video gamit ang iyong sariling opinyon. three. Humingi ng pahintulot. I-message ang original creator para humingi ng permiso sa paggamit ng kanilang video o larawan. Kapag pumayag sila, okay ka na. four. Gumamit ng public domain content. Ito ay mga content na expired na ang copyright o sadyang ginawa para sa publiko. Halimbawa, mga lumang government videos, vintage na pelikula, A T B P. five. Gumawa ng compilation videos ng maingat, gaya ng top ten funny fails or motivational speeches, say, pero siguraduhin na magbigay ng credit sa original na creators. I-transform ang mga clip, i-edit, lagyan ng narration, baguhin ang format. six. Gumamit ng stock footage para sa edits. Mag-download mula sa CapCut, Canva Pro, ArtGrid, Motion Array, at iba pa. Pwede kang magdagdag ng music, quotes, at sarili mong branding. Mga dapat iwasan. Pag-re-upload ng buong video ng iba o malalaking bahagi ng walang pagbabago. Paggamit ng copyrighted na musika o content mula sa Netflix, news o T V shows. Pag-download ng TikToks o YouTube Shorts at pag-repost nito nang walang transformation.
Halimbawa ng tamang muling paggamit ng content, original na content format ng reused content. Mahabang YouTube video short clips, YouTube Shorts o TikToks, blog article, infographic o carousel post sa Instagram, interview recording, best quotes, reel plus reaction, motivational speech, dagdagan ng subtitles, music, stock clips, quotes, tweets, gawing slideshow video na may narration. Ang tanong, pwede ba kumuha ng clips tapos ganitong format, A I voice plus slow motion video plus A I voice with narration, it's good? Oh, ang pagsasama ng A I voice plus slow motion na video plus A I, a voice narration ay maaaring maging epektibo lalo na sa mga platform tulad ng YouTube Shorts, TikTok, or Facebook Reels. Pero ang mahalaga ay kung paano mo ito ginagamit ng sabay-sabay. Narito ang mabilis na paliwanag kung kailan ito maganda at paano pa ito mapapabuti. Bakit ito maganda? one. A I voice, malinaw plus consistent. Malinis ang pagkakadeliver ng narration, walang ingay sa background, mas mabilis at mas mura kumpara sa human voiceover. two. Slow motion video. Agad nakakakuha ng atensyon, nagbibigay ng cinematic o emosyonal na epekto. Bagay sa mga motivational, emotional o dramatic na tema. Pangatlo, narasyon, pagkukuwento o pagpapaliwanag. Nagdadagdag ng lalim at pinananatiling interesado ang manunood. Ipinaliliwanag o binibigyang diin ang nangyayari sa video. Pinakamabisa para sa motivational, educational o reaction content. Mga tip para mas gumana pa ito. Elemento tip, A I voice. Gumamit ng natural na tunog ng boses. Huwag robotic. Subukan ang Eleven Labs, Play H D o CapCut A I Voice. Slow motion, gumamit lamang ng maikling clip, three to six segundo. At sa mga dramatic or emosyonal na eksena lang. Narration, gawin itong maikli, direkta, at emotional para sa motivation o malinaw para sa tutorials. Background music, magdagdag ng soft music o cinematic beats para sa tamang mood, siguraduhin copyright free. Editing app, magandang gamitin ang CapCut, V N o InShot para sa mobile video editing. Halimbawa ng gamit, motivational video, clip. Boksingero na nag-e-ensayo sa slow motion. Voice. Ang tagumpay ay kinikita sa mga sandaling walang nanonood. Background, cinematic instrumental. Ang ganitong format ay nakakakuha ng views, likes, at shares, lalo na kung personal o makapangyarihan ang dating. Ang last topic natin for today's video, ang tungkol sa pag-upload ng short video na walang sound at merong sound na recommended ni Y T. At lahat ng ito ay base ng experience ko. Sa unang upload ko ng shorts, naglagay ako ng background music gamit mismo yung music na available sa YouTube Shorts library. Maganda naman ang tunog at catchy, pero ang napansin ko, hindi ganon kataas ang views. So na-curious ako. Sabi ko, subukan ko kaya gumawa ng video na walang music, pure raw voiceover at natural sounds lang? Grabe, dun ako nagulat.
Yung second video ko na walang kahit anong music, halos double ang views kumpara sa nauna. Hindi lang views ha, pati audience retention, mas matagal silang nanood. Dito ko na-realize baka may kinalaman to sa algorithm ng YouTube. Baka mas gusto ni YouTube yung mas authentic o organic na tunog. Posibleng dahilan? Una, kapag gumamit ka ng music mula sa Shorts library, nagkakaroon ng limitation sa distribution lalo kung maraming content creator na pare-pareho ang ginagamit na kanta. Pangatlo, minsan hindi swak yung music sa content. Kaya minsan parang nawawala yung message o impact ng video mo. Para sa akin ha, mas may dating kapag natural lang ang boses mo, parang mas nakaka-relate ang viewers. At sa tingin ko, mas nagfo-focus ang YouTube sa content mismo kaysa sa sound effects o music. Kaya ang tip ko, kung hindi naman kailangan ng music, huwag mo nang pilitin. Mas importante pa rin yung value ng video mo at kung paano mo kinakausap yung audience mo. Ikaw, napansin mo rin ba ito sa mga uploads mo? Share mo sa comments para mapag-usapan natin. At bibigyan ko kayo ng limang tips para sa baguhang content creator kagaya ko. Tip number one, huwag kang matakot magsimula. Maraming nagsasabi na wala pa akong gamit o di pa ako marunong mag-edit. Alam mo ba, marami sa mga sikat na YouTubers ngayon nagsimula gamit lang ang cellphone. Ang mahalaga ay consistency at kwento mo. Minsan kahit simpleng video basta't may puso at halaga sa viewers, pwede nang mag-viral. Tip number two, alamin ang niche mo. Tanungin mo ang sarili mo. Ano bang gusto mong i-share? Tips ba? Reaction videos? Tutorial? Entertainment? Kapag malinaw ang niche mo, mas madali kang mahanap ng mga taong interesado sa content mo. Pero huwag matakot mag-experiment, doon ka rin matututo. Tip number three, huwag mong i-compare ang sarili mo sa iba. Normal lang na makakita ng ibang creator na mas maraming views o subscribers. Pero tandaan, iba-iba tayo ng journey. Focus ka lang sa sarili mong progress. Kahit one subscriber a day, progress pa rin yan. Tip number four, gumamit ng libre pero quality tools. Walang budget? Walang problema! Maraming free apps tulad ng CapCut, Canva, V N, at iba pa na pwedeng gamitin sa pag-edit ng videos o paggawa ng thumbnail. Hindi sa mamahaling gamit nakabase ang success. Nasa diskarte mo yan. Tip number five, huwag mong hintayin ang perfect timing. Kasi totoo, wala namang perfect timing. Ang tamang oras, ngayon na. Habang natututo ka, nag-i-improve din ang content mo. Lahat tayo nagsimula sa wala. Pero yung mga sumubok, sila yung umangat. Sa dulo ng araw, content creation ay hindi lang tungkol sa views or likes, kundi sa pagpapahayag ng sarili, pagbibigay inspirasyon, at pagbuo ng komunidad. Kaya kung ikaw ay isang baguhan, welcome sa Creator Journey. Hindi ka nag-iisa at kaya mo to. At kung gusto mong mas maraming ganitong content, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa channel ko. Subukan mo rin mag-upload ng shorts na walang background music. Baka dun ka pa mas ma-recommend ni YouTube.
Maraming salamat ulit. Kung may katanungan ka o di naintindihan, comment ka lang sa comment section. Doon kita re-replyan. Again, this is Mister Tutorial at your service. Peace out.